Hi guys! For today's video, isang life hacks na naman ang aking isi-share sa inyo. Sa paraang ito, mababawasan ang inyong pagbabanlaw ng nakayuko, nakatayo, nakatuwad. Tip number 1, ayan, i-connect mo yung parang hose na yan. Yan yung tinuturo ko na yan. I-connect mo siya sa gripo. Ayan, huwag nyo nang pansinin yung mga kalat na yan kasi walang naglalaba na walang kalat. My goodness! O, ayan. Binuksan ko na yung gripo. Nakikita nyo naman. Then, tip number 2. Siyempre, hihintayin na lang natin mapuno yan. Sa paglalaba talaga, hindi natin maiiwasan mapagod. Kaya sa tips na ito, ay nako, less pagod na to. Ayan, nakikita nyo naman, puno na siya. Yan yung tinuturo ko na yan. Hanggang dyan ko lang yung tubig niya. Then after that, papatayin ko na yung gripo. Alala ko lang pa nga pala sa mga merong labandera dyan. Naku, wag nyo naman abusuhin yung mga labandera nyo kasi madali maglaba ng mga damit na madudumi. Tapos kayo, Diyos ko, para lang kayong naguhubad na walang iniisip na naglalabandera sa inyo. Oo, binabayaran na nyo sila pero wag nyo naman abusuhin kasi napapagod rin yan sila. Charot! Tip number 3, pihitin ang wash timer kung hanggang ilang minutes nyo lang silang paiikutin. Ayan, ako hanggang 5 minutes lang para may bilis, para iwas hassle sa gasto sa oras. Ayan, para mas marami pa tayong magawa. Kaya 5 minutes lang ang pinindot ko. After that, i-drain nyo at palitan nyo ulit ng panibagong tubig or hanggang ilang beses kayong nagbabanlaw. Ako kasi tatlong beses ko yang binanlawan kaya tatlong beses din ako nag-drain at nagpalit ng tubig niya. Kaya pagkatapos ng tatlong banlaw ay tinanggal ko na yan sa washing at piniga ko yan. Tapos tsaka ko na siya dinowny at driner. Hope it helps. Thank you. Salamat!